Pacquiao versus Barrios, mismong si Jinkee ang nagbigay ng basbas. Ayon mismo kay Manny, mismong misis niya na si Jinkee ang nagbigay sa kanya ng gasolina na hamunin si W B C World Welterweight Champion Mario Barrios matapos nilang mapanood ang huling laban nito kontra Abel Ramos sa undercard ng Tyson versus Paul noong nakaraang taon. Matatandaang napabagsak ni Ramos si Barrios noong round six. Bagamat nauwi sa tabla ang hatol at napanatili ni Barrios ang kanyang titulo, tila may nakita si Jinkee na kahinaan sa estilo ng kampiyon. Ani Pacman sa panayam, "My wife watched Mario Barrios last fight with me and she told me I could fight him, even beat him. That's when I said tomorrow I'll call to fight him." Samantala, ipinasilip din ni Pacquiao ang kanyang bagong pinasadyang kwintas na tinatayang nagkakahalaga ng one hundred thousand dollars o humigit kumulang five point seven million pesos. Regalo ito ng kilalang alahero na si Rocco Di Benedetto ng Rocco's Jewelry. Ang disenyo ay may limang bilog, bawat isa ay may logo ng mga major sanctioning bodies: W B C, W B A, W B O, I B F at pati na rin ang logo ng The Ring Belt, simbolo ng mga kinolektang titulo ni Pacman. Sa kabilang banda, may inamin ang multi-time trainer of the year na si Robert Garcia tungkol sa dalawang mega fights sana ni W B C N Ring Super Flyweight Champion Jesse Bam Rodriguez na pinigilan naman ng Japanese promoter na si Akihiko Honda, presidente ng Teiken Promotions. Ayon kay Garcia, may pag-uusap na at halos nagkasundo na sila ni Rudy Hernandez, trainer ni Junto Nakatani, na ikasa ang sagupaan ni Bam at Junto. Subalit kinausap umano ni Mister Honda ng Teiken Promotion si Robert Garcia at sinabing hindi niya gustong paglabanin sina Bam at Junto. At dahil malaki at mataas ang respeto nila Garcia at Hernandez kay Mister Honda, wala silang nagawa kundi sundin ang kagustuhan ng matanda. Napakabuting tao daw kasi talaga ng promoter na yon at isa yon sa mga unang naniwala kay Bam Rodriguez, kaya't hindi nila magagawang suwayin. Pero maybe two years or three years from now, kapag lumaki pa lalo ang pangalan ni na Bam at Junto, susubukan nilang kumbinsihin muli si Mister Honda. Mahal daw kasi talaga ni Mister Honda ang kanyang mga alagang boksingero, kaya't hanggat maaari, eh ayaw niyang pagsabong-sabungin ang mga ito. Ganon din daw ang nangyari noon nang subukan nilang labanan ang former pound for pound king na si Roman Chocolatito Gonzalez. Hindi ito pinahintulutan ni Mister Honda.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.